And we are back, mga kaibigan. Kasama pa rin natin si Miss Jana Sevilla, Asia Campaign Coordinator of People for the Ethical Treatment of Animals. Muli, magandang hapon sa'yo.
Afternoon din po.
Okay. Now, when we are talking about animals, and you mentioned something about the Filipinos being naturally compassionate. Okay, maawain, mapagmahal, at ito ay gusto nating kumbaga i-extend hanggang doon sa animals.
Mhm. Mhm.
Would you explain to me why it is important for a society na matanggal yung cruelty sa mga animals? Ano implications, no?
Meron po kasing study na nagsabi na minsan yung mga tao, they start on animals before they
Graduate.
graduate with hurting humans.
Okay.
Maraming kaso ng mga murderers na nagsimula silang <laughs> yun po, meron po talagang gano'n na parang bago sila nakapatay ng tao, na nanakit muna sila ng mga hayop.
Natakot naman ako ng murderers. Okay. <laughs> May history sila.
Meron po talagang link yung dalawang yun. Kaya nire-recommend talaga namin, lalo na kapag may mga bata na nag-harm ng animals, kunyari pinalo nila or nilunod nila, kasi may mga ganyan pong kaso eh.
Okay. Right.
Sinasabihan po talaga namin yung mga magulang na ipatingin niyo po for counseling or psychologist yung bata para makorek po itong ganitong ugali niya dahil very prevalent talaga yung history ng pananakit sa mga hayop bago sa mga humans.
Okay. Okay.
At syempre, tayo, yung society natin ngayon, very recently yung nangyari kay Lolong, yung ikinulong siya and then it only took him 17 months bago mamatay because of captivity.
Right.
Na parang pinakita natin sa buong mundo na hindi natin pinapangalagaan yung mga hayop dito sa bansa natin na kilala tayo as a country rich in wildlife.
Yeah, flora and fauna natin, grabe, yeah.
Pero yes, opo. Kaya lang hindi natin napoprotektahan na si Lolo nga naitala pang pinakamalaking crocodile sa buong mundo.
International star siya.
Yes, kaya lang hindi natin nabigay yung tama para sa kanya. So ngayon yung kay Mali, ito na ulit yung chance natin para ipakita natin sa buong mundo na ang Pilipinas, we give importance sa animal welfare issues natin na hindi lang tayo basta maawain sa mga tao, kundi pati na rin sa mga hayop na parang we treat them equally, we understand their needs, and we do what's best and what's right for them.
Okay. Fortunately, there are laws existing now in the Philippines, no, na ipinagbabawal o nagpapato ng parusa sa mga magsasagawa ng kalupitan sa mga hayop.
Mhm. Mhm. Opo.
Kaya lang, hindi pa ganun ka-aware ang mga kapwa natin Pilipino, and kung may narinig man sila, they don't know who to approach para magtanong para lalong palawakin yung kanilang karunungan.
Yes.
PETA, fortunately, is there and may mga experts kayo. Would you tell me more about it?
Yes, meron po tayong Animal Welfare Act of 1998. Isipin niyo po, 1998 lang tayo nagkaroon ng batas na para protektahan yung mga hayop sa bansa natin. Pero
<clears throat>
yung batas po na to is may pagka-vague siya.
Right.
Tsaka napaka-mild ng parusa sa violators.
Right.
So ngayon po, wino-work out po ng PETA tsaka ng iba pang animal welfare groups na ma-improve or ma-amend yung Animal Welfare Act po natin. And I think si Senator Pangilinan po yung namumuno dito. So we are hoping na mapabilis yung pag-amend dun sa Animal Welfare Act kasi kaya binabaliwala ng mga tao dahil alam nila na makakalusot sila.
Okay. In short, walang ngipin.
Yes, tama po.
Okay.
Isipin niyo ang maximum na imprisonment, parang 6 months and yes, tapos po yung fine naman, 5,000.
Maximum yon. Okay. Okay.
Very vague pati siya. So, we are hoping na ma-amend talaga na to sa lalong madaling panahon para medyo matakot naman yung mga tao. Hindi naman sa matakot, pero kasi kapag ka lumala yung parusa, mas nagiging, ano eh, mas nagiging known yung batas.
No, we have to be frank, no, up to the point of brutality minsan.
Yes po.
Kasi kaya nandyan yung batas eh, to prevent things from happening.
Yes.
And if it's not doing its job, then it is some sort of a failure. And we have to fix it. Kasi no law naman is perfect. So essentially, PETA is there to provide a parang watch post. Is that correct to say?
Yes.
Okay.
Kasi may mga reports na, may mga tao nagre-report sa amin na kasi hindi nila alam kung anong gagawin nila.
Uh-huh.
Katulad ng may bata, hindi, bigla na lang niyang hinampas ng kahoy yung aso ng kapitbahay nila sa ulo, anong gagawin nila, or yung kapitbahay nila nakikita nila tuwing gabi, pinapalo yung aso nila, or may kakilala, may alam silang lugar na kinakatay yung mga aso, hindi lang nila alam kung anong gagawin nila.
Right. Right.
So, ang nangyayari, nakakatanggap kami ng report na ganito po yung nangyayari, ano po ba yung magagawa natin?
Right.
Sa case ng pagkakatay ng aso, meron tayong dog meat trade policy na bawal po talaga yan.
Right.
Sa pananakit sa mga hayop, meron tayong Animal Welfare Act. Pwede tayong, yes, yes, dapat may mga permits.
Pati sa transport ng livestock. Oo, may regulations. Yes.
Tapos may certain na number of animals in one truck.
Animals lang. Oh, hindi pwedeng siksikan sila.
Yes, opo.
Yes.
Kaya lang, Hindi lang, sa totoo lang, hindi lang siya sa Animal Welfare Act, kundi sa halos karamihan ng batas natin, hindi nai-implement ng mabuti.
Right.
So, doon po sana tayo mag-focus sa implementation ng batas natin kasi may batas naman po talaga.
Right. And of course, may mga treatises, no, international treatises na pumirma ang Pilipinas.
Hindi lang. Yes. Opo.
And if we sign international treaties, we are obliged to create a law to comply with that signing.
Mhm. Yes.
And we have in some way. Pero kagaya nga ng sinasabi mo ng PETA, hindi pa siya enough, vague pa siya, even in the IRR, hindi siya maliwanag masyado. Yung sinasabi mo may incidents na ganyan, halimbawa nakita niya tinotorture yung animal, kanino ba siya magre-report?
Opo.
Sa police? Pag tinawagan mo yung police, hindi rin alam nung.
Sa police. Hindi nila alam. So, sa office po namin, naka-ready na yung printout ko ng Animal Welfare Act.
Right.
Pag sinabi ng police, "Ah, may ganun ba?" Tatanungin ko, "May fax number ba kayo?
Okay.
Ifa-fax ko po yung Animal Welfare Act sa inyo." Pag sinabing wala kaming fax, so, sige, pupunta po ako ngayon dyan, dadalhin ko sa inyo yung kopya ng Animal Welfare Act.
Right. Right. Okay. Now, mga kaibigan, I suppose kayo ay curious na kung saan matatagpuan ang PETA at saka kung ano yung operating hours nila and days, no?
Mhm.
If-flash natin ang contact details sa inyo maya-maya ng konti, but for the meantime, papaano ba or gaano ba katagal ang open hours, yung office hours ninyo sa Makati?
We are open from 9 to 7 p.m., 9 a.m. to 7 p.m.
Right?
Pero po, dahil sa maliit lang po yung tanggapan namin, konti lang din po yung mga tao namin, mas preferred po sana na i-email po sa amin yung report or yung reklamo or kung ano man po yun.
Alright.
Kasi through email, medyo mas organized.
Right. Okay.
Mas nare-respondihan ng mas mabilis.
Okay. Now, yung mga tanong tungkol sa animal welfare, can the people trust you to provide assistance and hopefully answers sa mga katanungan nila?
Yes. Mhm.
Kasi even with people like us, nasa media na kami, I'm aware of the treatises and everything, pero not the details.
Mhm. Mhm.
And for those people who are advocates for animal welfare, kinakailangan alam nila yung details.
Mhm.
Can they consult you?
Mhm. Yes po, wala pong problema.
Okay. Isa na lang tanong ko, lagi kong tinatanong to sa aking mga guests, no?
<chuckles> Opo.
Pagka ba tumawag kami sa opisina ninyo, kasi bait mo yung sasagot sa office nyo?
Baka po mas mabait pa.
Wow! <laughs> Okay.
<laughs>
Now, I understand that PETA's strength come from the support of the people, no? So I'm going to give you about a minute to address the audience para enganyuhin sila na makilahok dito because I believe na a society who treat their animals fairly and justly is towards progress.
Yes. A progressive, yes.
Yes. Okay.
That's right po. Sige po.
Yes.
Sana po suportahan po ninyong lahat yung campaigns po ng PETA or yung People for the Ethical Treatment of Animals. Ang opisina po namin ay nasa Makati lang. Pwede kayo mag-email sa amin sa info@petaasiapacific.com para matuto pa po kayo kung paano kayo makakatulong sa mga hayop. Pwede nyo i-like yung Facebook page namin.
Okay.
Hanapin nyo lang po sa Facebook, facebook.com/PETAAsiaPacific. Nasa Twitter din po kami, PETA Asia. And yung kay Mali po na campaign, nasa Facebook din po. Hanapin nyo lang po yung Free Mali.
<clears throat> Yan. Kaya yung mga mahilig mag-Facebook, nakatira na sa Facebook para magkaroon ng karagdagang kahulugan at katuturan yung pag-Facebook ninyo. I-flash ulit natin ang contact details, pati yung Facebook fan page ng PETA at saka yung Campaign for Mali.
Yes.
Mga kaibigan, ang ating nakasama si Miss Jana Sevilla Asia, Campaign Coordinator of People for the Ethical Treatment of Animals. Miss Jana, hindi ito ang huling pagkakataong makakasama ka namin. Ha? Maraming maraming salamat sa iyo.
Salamat din po.
Huwag ka muna alis dyan, magkukwentuhan pa tayo.
Okay po.
Okay.
<laughs>
Mga kaibigan, nariyan po ang PETA, pero ang inyong participation, ang inyong support ay kailangan-kailangan nila, lalo na kung kayo ay may malambot or soft spot for animals, right? Okay. Wala na tayo oras, mga kaibigan. APRUB na APRUB na 30 minutes kasama kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes ng alas 5:30 ng hapon. Kami po inyong makakasama at your service. Ako si Eileen Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.